Pasintabi po sa mga kumakain. Isang fetus ang natagpuan sa sanitary landfill sa General Santos City. Ayon kay alias Brian, nadiskubre niya ito nang isa-isa niyang ilabas ang mga nakolektang basura mula sa isang garbage truck. Nakabalot ito sa pampabaeng underwear. Dinala na ang fetus sa punerarya. Inireport na ang insidente sa mga otoridad at patuloy ang investigasyon.
Kamustahin na po natin ang La Castellana, Negros Occidental, isang linggo matapos ang pagputok ng Bulkang Kanlaon. May ulat on the spot si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Eileen?
Connie, 8 araw matapos pumutok ang Mount Kanlaon, ramdam pa rin ang takot sa mga apektadong residente dito sa La Castellana sa Negros Occidental. Nasa mabuti ng kalagayan ng ilang evacuee dito sa La Castellana na ngunit marami pa rin sa mga nakausap o nakausap ng GMA Regional TV News Team na ang hiling tuluyan ng makabalik sa kanilang mga tahanan. Sabi ng ilang nakausap ko sa Don Felix Robles Elementary School na ginawang evacuation center, nahihirapan sila sa pabalik-balik sa kanilang mga tahanan, maging ang kanilang mga alagang hayop. Gamit ang pass slip o gate pass, limitado lang anila ang nakakauwi. Bunga na rin ng paghigpit ng LGU para sa kanilang kapakanan. Ang ilang matatanda nais na magbalik normal na ang sitwasyon at muling makalanghap ng sariwang hangin. Para naman masigurong mapapanatili na maayos ang kalusugan ng mga evacuee, may solution o disinfectant na inilalagay sa bawat container ng tubig upang magamit nila sa paghuhugas ng mga kamay at mga pinggan. Pinagdodoble ingat ng PHIVOLCS ang mga residente na nakatira malapit sa Mount Kanlaon, lalo na yung mga pinayagang bumalik na sa kani-kanilang mga bahay dahil sa patuloy na banta ng bulkan. Ayon sa pinakahuling monitoring ng Kanlaon Observatory, bumaba ang parameters ng bulkan gaya na lang ng seismic signal at volcanic earthquakes. Ang kapal at taas ng degassing na bulkan ay bumaba sa 300 to 500 meters mula sa 2,000 meters nitong mga nakaraang araw. Ngunit ayon sa Mount Kanlaon Observatory, hindi pa rin nawawala ang banta nitong pumutok muli. Connie, sa ngayon gumaganda na ang panahon dito sa La Castellana. Habang hindi pa rin ligtas at delikado pa rin ang sitwasyon, iniinganyo ng La Castellana LGU ang mga residente na makinig o sundin ang mga abiso. Connie?
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Samantala, push na push ang ating Tuesday dahil may special kumare tayo ngayong umaga. Welcome back, Maring Patricia Tumulak.
Maraming salamat, Maring Connie. Happy Tuesday, mga maret pare. May patikim na ang biggest family drama ng 2024 mula sa Kapuso Network na Pulang Araw, mula sa bayang hindi na pasisiil. Yan ang vibes ng Independence Day plug ng inaabangang drama serye. In character na ang bidang sina Barbie Forteza, Sanya Lopez, David Licauco at Alden Richards kasama si Dennis Trillo. Mapapanood ng Pulang Araw sa Netflix simula July 26. Simula July 29 naman sa Kapuso Network.
Napakalaking bagay nito sa akin dahil sabi ko nga, parang isa ito sa teleserye na proud akong maikukwento sa mga anak ko pagdating ng araw.
Nakatulong siya sa akin para mas ma-appreciate yung buhay natin bilang Pilipino. Nakaka-proud maging Pilipino.
Because of this teleserye, eh, makikita ng mga generations now, yung mga present na nandito, mga Pilipino, na ganon yung sacrifice na ginawa ng mga Pilipino noon.
Bibigyan natin ng larawan yung mga kwento ng ating mga lolo't lola sa atin.
Bantay low pressure area po tayo sa mga lugar kaya uulanin o makakaranas ng magandang panahon. Kausapin natin si Assistant Chief ng PAGASA Weather Services Division, Chris Perez. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at sa ating mga taga-subaybay.
Opo, nasaan na po yung lokasyon ng binabantayan nating low pressure area sa mga oras na ito?
Raffy, kaninang alas 10 ng umaga ay tuluyan nang natunaw itong binabantayan nating low pressure, no? Subalit may mga maninipis pa rin konti kaulapan na posible pa rin makapekto sa ilang lugar dito sa Visayas ngayong araw.
Kung natunaw na po ito, gaano kalakas kaya yung natitira pang ulan na pwedeng ibuhos nito?
Well, yung mga inaasa natin, mga light to moderate na lamang, no? Gaya nitong bandang Visayas area, particular na itong area ng Negros, na kung saan nandito nga yung Mount Kanlaon. Inaasahan natin na kung magkakaroon ng pag-ulan ay dulot na lamang ng mga isolated thunderstorms at malaki ang tsansa na dakong hapon o gabi yung mga pag-ulan. Short duration, minimum 5 minutes, maximum na yung 1 hanggang 2 oras, Raffy.
Pero kahit light to moderate, kung merong lahar flow, delikado pa rin ito, Chris.
Tama po, kaya yung mga kababayan po natin doon sa area na apektado ng nasabing bulkan ay patuloy pa rin makinig sa kanilang mga local government at local DR officials para po sa mga disaster preparedness and mitigation measures.
Opo. Ano po yung asahan nating lagay naman ng panahon bukas, lalo na yung kabi-kabilang job fair na idadaos?
Well, yun nga po, no? Yung area ng nagkaroon ng volcanic eruption, generally inaasahan natin na may improvement na ng weather dahil wala ng low pressure area. At kung magkakaroon ng pag-ulan ay dakong hapon o gabi naman. Now, dito naman sa Metro Manila, patuloy pa rin nga yung generally maaliwalas panahon. Mainit minsan pero may chance rin ng mga isolated thunderstorm, lalo na sa dakong hapon o gabi. So sa mga kababayan po natin na lalabas bukas, may outdoor activity, pinapayong pa rin natin na magdala ng payong dahil kung di mo protection sa init ng araw ay protection po sa mga biglaang pag-ulan, lalo na sa dakong hapon o gabi.
Kumustahin naman natin yung panahon dun sa may Taal Volcano kung saan nagkaroon ng degassing. Ano kaya asahan nating panahon dun sa lugar na yon, Chris?
Well, Raffy, halos parehas ng panahon dito sa Metro Manila, no? Generally, fair weather inaasahan natin sa area at kung magkakaroon ng pag-ulan ay dulot lamang ng mga localized thunderstorm.
Okay, maraming salamat sa iyo, PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Inilabas ng mga otoridad sa Virginia sa Amerika ang kanilang kuha nang sumabog ang isang bahay noong Disyembre. Bago ang insidente, sinubukang pasukin ng mga pulis ang bahay at pilit na nakikipagnegosasyon sa may-ari. Maya-maya, nangyari na ang pagsabog. Ayon sa mga pulis, rumesponde sila dahil sa naunang report na nagpaputok ng flare gun ang isang lalaki sa kalapit na eskwelahan. Natagpuang patay sa loob ng bahay ang may-ari. Napag-alamang galing sa basement ng bahay ang pinangyarihan ng pagsabog. Ilang katabing bahay ang bahagyang napinsala dahil sa insidente.
Na-rescue naman sa California ang isang stranded kite surfer sa isang beach. Gamit ang lubid, na-rescue ng mga taga-California Department of Forestry and Fire Protection ang kite surfer sa beach sa Davenport. Nailigtas siya sa tulong ng help sign na inilatag niya gamit ang mga bato. Nakita yan ng isang private helicopter pilot na siyang humingi ng tulong sa mga otoridad. Wala naman siyang tinamong galos at hindi kinakailangang dalhin pa sa ospital.
Balik tayo sa mga balita sa bansa. Overkill. Yan ang paglalarawan ng Kingdom of Jesus Christ sa pagpasok ng mga otoridad sa kanilang compound sa Davao City na bahagi ng paghahanap sa leader nilang si Pastor Apollo Quiboloy. May ulat on the spot si Argel Relator ng GMA Regional TV, One Mindanao. Argel?
Raffy, nakaalerto pa rin ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa posibleng pagsalakay na naman nila ng mga pulis sa KOJC Central Compound dito sa Davao City. Matapos ang nangyaring tensyonadong pagpasok ng mga pulis sa properties ni KOJC founder Apollo Quiboloy kahapon ng umaga upang magsilbi ng warrants of arrest, kinagabihan ay nagkumpulan ang mga miyembro ng KOJC sa mismong gate ng compound upang mag-human barricade. Ito ay upang pigilan umano kung sakaling may pagtatangka na namang pasukin ang kanilang compound. Sa inilabas na opisyal na pahayag ng KOJC, kinondena nila ang pamamaraan ng pagsisilbi ng arrest warrants na tinawag nilang excessive and overkill.
Tatlo umano ang sugatan sa nangyaring tensyon sa KOJC Central Compound. 9 din umano ang inaresto at pinusasan ng pasukin ng mga pulis ang Glory Mountain. Inihahanda na ng mga miyembro ng KOJC ang pagsasampa ng formal na reklamo laban sa mga pulis. Questionable rin anila ang pagsisilbi ng warrants of arrest dahil na-file na umano ng CIDG ang returns of warrant of arrest noong May 14 sa RTC Branch 159 sa Pasig City. Patuloy raw nilang isusulong ang lahat ng legal remedies upang maprotektahan ang constitutional rights ni Pastor Quiboloy at ng Kingdom Leaders. Naglabas rin ng pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang social media page na siya nagsisilbing administrator ngayon ng KOJC. Kinondena niya ang labis at hindi umano kailangan na puwersa sa pagsisilbi ng warrant of arrest. Raffy, ayon naman sa Police Regional Office 11, inihahanda nila ang isasampang kaso laban sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na umano'y humarang sa kanila lalo na sa Glory Mountain. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Raffy?
Maraming salamat, Argel Relator ng GMA Regional TV, One Mindanao.
Bilang bahagi ng selebrasyon sa ika-126 na taong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas, sinariwa ang mayamang kasaysayan ng bansa sa sayaw tungo sa kalayaan ni National Artist for Dance Alice Reyes. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Makapangyarihan ang pagkukwentong halos walang ginagamit na salita. Yan ang ipinamalas ng mga mananayaw mula sa Alice Reyes Dance Philippines sa Sayaw Tungo sa Kalayaan sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ang pagtatanghal ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sa saliw ng musika at bawat indayog ng mga mananayaw, nabuo ang kwento ng Pilipinas. Mula sa panahon ng ating mga ninuno, pananakop ng mga Espanyol, paglaban ng mga Pilipino para sa kasarinlan, kabayanihan ng tatlong paring Gomburza at ni Jose Rizal, hanggang sa mga hamon ng modernong panahon. Naihatid ang kwento ng ating bayang dumaan na sa maraming pagsubok, pero hanggang ngayon patuloy na lumalaban. Ang pagtatanghal ay sa direksyon ni National Artist for Dance na si Alice Reyes.
It's a very difficult show to say the story of our country and entertain. We wanted to entertain. We also wanted to show off how talented Filipinos are. To do this program takes great talent. And then we were blessed to have a fantastic production team.
Marami sa mga nanood ang naging emosyonal matapos ang pagtatanghal. Kabilang na si First Lady Liza Araneta Marcos. Nanood din si Manila Mayor Honey Lacuna Pangan.
We have plenty to be proud about, to be Filipinos. We have such talent. We are rich. We have each other.
Darlene Cay, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.